Again and again and again, no pills, no hormones. Sadyang tubig lang ho, sapat na. Sa layo pa ho ng aking pinanggalingan, wala ho ba palakpakan? Maraming salamat. The Philippines is my nation. Headbutt is my destination. Barangay Marulas is my location. And you are my inspiration. By the way, my name is Naomi Ariola Gutierrez, 15 years old this summer. But tonight, since this is a competition, please do allow me to stand by the name of the one and only. Opo, ako nga po ang babaeng minsan niyo na hong napanood sa 24 Oras. Opo, ako nga po ang bumihag sa pusong pihikan ni Drew Arellano.
Opo, tama ho kayo. Ang your Chika Minute, Miss Iya Villania. Miss Iya Villania ho, na nag-iwan ho ng isang kataga sa mapuputi ho nilang balat, malaking dibdib, ang pinagpipiestahan ng grupo ng kalalakihan. Ngayong pong gabi, akin pong babaguhin ang pamantayan na tinatawag nilang kagandahan. Sexy ng karamihan. Minsan pa nga pong hihigitan, papantayan, lalampasan ng tao nasa inyo pong harapan. Judges, ang pagdadala ho ng national costume ay wala ito sa laki, wala din ito sa ganda. Nasa inyo pong pagdadala. I see and I saw. I conquer. Thank you.
Thank you, candidate number 8, Miss Iya Villania. Thank you. Now, let's go on candidate number 9.